Dead on arrival sa Rural Health Unit R H U sa Morong Bataan ang isang security guard matapos sumalpok ang single motor nito sa kasalubong na S A P ambulance na naganap ang aksidente sa kahabaan ito ng J J Put Road, Barangay Sabang, Morong Bataan. Sa ulat mula sa Camp Cirilo Tolentino, naganap ang insidente alas diyes kuwarenta y singko kahapon ng umaga. Kinilala ang biktima na nasawi na si Reynon Bañez, treinta y uno anyos, na isang security guard. Sa investigasyon at base sa testigo na taga Balanga City, sakay itong biktima ng minamanehong single motor na tinatahak ang nasabing karsada patungong Olongapo City. Habang ang kasalubong naman nito na S A P ambulance na minamaneho naman ni Patrolman Ambrosio Kapalingan de la Cruz the third, treinta y cuatro anyos, miyembro ng second P M, P N P S A P ay patungong bayan ng Morong. Pagdating sa nabanggit na lugar, sinakop umano ng single motor ang linya ng S A P ambulance dahil para silang dalawa ay magkasalpukan. Sa lakas ng pagkakabangga, matinding pinsala ang tinamo ng biktima sa kanyang ulo at katawan na nagresulta ito ng kanyang agarang kamatayan. Nagtamo din ng sugat sa paa ang driver ng S A P ambulance. Sa ngayon, nakikipagkasundo na ang magkabilang partido sa naganap na aksidente. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Cubilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Mindanao, arestado sa inilunsad na drug entrapment operation ang dalawang high-value target na kinasasangkutan ng isang incumbent barangay kagawad ng poblasyon Talitay, Maguindanao del Norte na kinilalang isang suspected Zakaria Buhisan Sal, aka Zak, thirty-eight years old, residente ng barangay poblasyon Talitay, Maguindanao del Norte, at ang isang kasamahan nitong kinilalang isang suspected Gemaludin Sangkad Sailudin, aka George, forty-five years old, may asawa, driver at residente ng barangay poblasyon Datu Odin Sinsuat, Dos, Maguindanao del Norte. Sa impormasyon mula sa Pro twelve Information Office, naganap ang entrapment operation sa bahagi ng Diversion Road, Barangay Kalawag two, Isulan, Sultan Kudarat, kung saan nakuha mula sa suspect na si Zakaria Sal ang suspected shabu na may timbang na one hundred fifty grams at may national standard drug price na one million twenty thousand pesos. Habang nakuha naman kay Giamaludin Sailudin ang buy-bust money. Kinumpiska din ang sasakyan ng dalawa, isang kulay gray Toyota Hiace van with plate number zero four zero one five three two seven one four zero. Ang mga naaresto ay nahaharap sa mga kasong paglabag sa Section five and eleven, Article two ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sumuko sa mga pulis ang miyembro ng Special Tactics and Response o STAR Team ng Bureau of Jail Management and Penology sa Barangay Nanga, Bayan ng Pototan, Iloilo matapos inamin na siya ang bumaril sa sospek ng pananaga sa Barangay Ungka, Distrito ng Jaro, Iloilo City. Kinilala ang B J M P personnel kay Senior Jail Officer one Reynaldo Palma. Ayon kay Police Major Eduardo Chacon, Officer in Charge ng Iloilo City Police Station three, isinalaysay ni S J O one Palma na galing siya sa duty at pauwi na nang may humingi ng tulong dahil na may nangyayaring komosyon. Nadatnan niya si Hernani Caspillo na pinagtataga ang tanod na si Romel Hakume. Sinubukan umano ni Palma na kausapin si Caspillo, ngunit tinangka rin siyang tagain kaya napilitan siya na barilin ito gamit ang issued firearm niya na nine millimeter Glock. Tinamaan si Caspillo ng bala sa batok, dibdib at likod dahilan ng kanyang pagkamatay. Patuloy naman na ginagamot sa ospital ang tanod dahil na may sugat ng pananaga sa lieg at likod. May dating alitan na sina Caspillo at Tanod Jacome ayon sa live-in partner ni Caspillo. Inihahanda na ang kaso laban sa jail officer. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, patay ang isang incumbent barangay kagawad sa Sorsogon matapos man itong pagbabarili ng dalawang hindi pa nakilalang sospek sa loob ng kanyang pamahay sa barangay Ugod sa bayan ng Donsol sa lalawigan ng Sorsogon kamakalawa ng gabi. Kinilala ang biktima na si Ferdinand Catiaga, may asawa, residente naman ng barangay at kagawad ng sa naturang lugar. Ayon sa report ng P N P, nasa loob ng kanilang pamahay ang kagawad na bigla man may pumasok ng dalawang hindi pa nakilalang sospek at pinagbaril ang biktima. Kagad naman tumakas ang mga ito habang naiwan sa ang kagawad na tadtad ang tama ng bala sa katawan. Isinugod masana sa ospital ang biktima, ngunit ito'y idineklarang dead on arrival. Nagpatuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa krimen habang hindi pa inalis ang posibilidad na election-related ang naturang shooting incident. Para sa M B C Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!